Okay, magandang araw po sa inyo mga kaibigan ko na nanonood sa video natin ngayon. Ito ay nasa uh, San Nicolas Occidental, Mindoro po tayo. Dito po ay nasasakupan po ito ng Magsaysay. Ito po yung tinatawag nila na matarik na daan, na kalsada. Nung dati pa po ay hindi pa sumentado itong kalsada na ito ay napakadelikado lalo po. Kahit na sa ngayon po ay suminta, sumentado na, marami pa rin ang nagbubuwis ng buhay sa kalsadang ito. Mayroong pangyayari na kinakapos ang kanilang sasakyan sa pag-ahon. Kaya yan, nahuhulog sa tinatawag na kapahamakan. At mayroon din na pagkakataon na nawawalan ng preno. Kaya yan, mga ba, mga harang na po yan, oh. Hilay na po yung mga kaibigan. Pag sa taas ka po dito, kapag ka nandito ka sa kalsadang ito ay para kang nags, para kang sumasakay sa helicopter na mababang lipad, no? At kapag ka nandito ka sa lugar na ito ay pagdating mo ng baba ng patag ay ma mabibingi ka mga kaibigan sapagkat napakataas ito. Ang takbo ng mga sasakyan dito ay segunda primera. Kaya po, lalo kapag ka kargado ka. Yan, ang karamihan po dito na nawawala ng preno ay yung mga baguhan. At kung minsan naman kahit na mga taga rito ay nagbibigay pa rin sila ng kumpiyansa. Kaya nagkaroon pa rin ng uh, disgrasya. Kaya kapag ka dumaan kayo dito ay ingat-ingat po mga kaibigan. At sa mga nanonood na hindi pa nakadaan dito ay ano, yan, nakikita nyo naman sa video, ay kung gusto nyo po na dumaan dito ay huwag po basta-bastang magpatakbo. At ito ay katulad nito, ang akala nyo patag na ho yan, pero ang kasunod po niyan ay bulagaan mga kaibigan yan, no? Kaya biglang lusong po yan.
Kaya pagdating ang akala ng mga malalaking truck ay patag na ho yung doon sa taas. Tapos pagkasa nila ng kambyo, pag-release ng kambyo, ayun, ayun pabibigla pala na lusong. Kaya karamihan dito sa may tatlong poste na yan mga kaibigan, dyan karamihan na nabab-, nababangga po sila dyan. Ayan. Kaya ingat-ingat po tayo mga kaibigan. Pero ang sa view po ay hindi kayo lugi at uh, maganda talaga ang view. At lalo na pagka bumalik kayo ng Oriental Mindoro, dito po sa bandang Bululakaw. Kasi naririto po yung tinatawag nila na Kingdom Stone. Ayan. Sikat po yan ngayon mga kaibigan. At marami po ang dumadayo dyan para lang po makita ang tinatawag na Kingdom Stone. Kaya kung kayo po ay gustong pumunta, yan na po, oh, pabalik na po yan mga kaibigan. At dyan po yung bahay na po yan, hindi ko na po tinigil ang sasakyan dahil baka biglang may sumulpot na mga mabibilis ang takbo. Yan oh, magagandang view. Biglang sumulpot na mabibilis ang takbo pababa, hindi kaya ay palusong, ay madisgrasya pa tayo. Ay ano, yan po yung natatanaw nyo ng mga isla. Ang kasunod po nyo mga kaibigan ay yan po ang isla ng Semirara. Hindi lang po kita sa video. Pero yan po sa pinaka ano, parang may kita. Ayan po yung isla ng Semirara.